Mas kayo dito, baka matalisiyan kayo. Umalis na kayo, dalian niyo, baka umuwi ka na muna.
Uy, ang iyong
Sige, sino kumakuha ng asawa ko? <laughs> Uy, nasa harapan ng asawa ko, kinikilig ako. Hi, netizens! So for today's video, ang gagawin natin ay mag-aaral akong magluto ng lomi para matuwa ang asawa ko. So ngayon, nandito tayo sa Barangay Duhatan sa Lipa City at nandito ako ngayon sa A and B Lomi at iba pa dahil dito ay tuturuan tayo ni Nanay Elizabeth kung paano gumawa ng lomi at mamaya papakainin ko ang asawa ko para hindi lang puro sushi kinakain niya, pati lomi ko kakainin niya. So halika na, mag-start na tayo dahil excited na akong matuto paano magluto ng lomi. Eto si Nanay Elizabeth, kayo po ang may-ari. Siya po ang may-ari.
Yes po.
Alam niyo po, paboritong paborito ni Mikey dahil sa tuwing sasabihin ko, gusto ko maglomi, dito niya lagi sinasabi sa akin. Bakit paborito ng asawa ko dito? Ano ang meron sa inyo ng asawa ko? <laughs> Nakakain na po asawa ko dito.
Ah, kung hindi ako nagkakamali, madam, mga fifteen times na.
Hindi pa pala, ba't alam niyo? Ah, fifteen times. Bilang na bilang niyo ho, ha?
Yeah, more or less.
Baka kayo ho laging ka-text na Elizabeth ng asawa ko.
Ganon.
<laughs> Charing lang.
Baka!
Halika na, magluto na tayo kasi di ako marunong maglomi. So, yan. So, ano pong kailangan sa lomi?
Yes. For the toppings, you will need quail egg, meatballs, liver,
Ah, may meatballs. Ano yan? Akala ko bato. Liver, okay. And then, pork adobo.
and pork adobo.
Ay, may pork adobo pala yun.
Yes. Yes.
Okay.
And sa pag gusto niyo po, ma'am, ng overload, meron po kaming lechon kawali.
Ano po? Gusto natin overload. Paano kayo natutong magluto nito?
Actually, ma'am, hindi ako marunong. Yung talagang partner ko, yung B, yung nagre-represent ng, ay si A pala, si A.
Ay, hindi ka pala marunong. Ah, okay. Ah, si B, hello. Si A.
Ako si A, <laughs> si B.
Oo, pwede pala tayo kasama na ako. A, B, C.
Yan. <laughs>
Kasi Catherine ako, di ba? Pwede na tayo. Pasok na ako dito. Okay.
Ready kang humarap sa nagtatalsika na kamantika?
Ay, hindi ho.
<laughs>
Ay, dito na lang ho ako sa likod nyo. Ang taas naman ho kasi ng apoy.
Yan.
Ba't ho ganun?
Ah, ganyan po talaga para maano natin.
Ganyan po ba talaga? Parang pa-bonfire na ho yan, ha?
For the meantime, maggigisa muna tayo.
Ay, iiwanan. Ano, tatlong araw. Okay.
Yes.
Gisa. Okay.
Ganyan po talaga pag naglolomi, ma'am.
Multitasking.
Yeah.
Okay. Ka.
And para di po tayo ganyan ng ganyan ng bote, meron din eh sa kaldero.
So, dine.
Mga six, at least six. Yan.
Di po ba tatansik sa mukha ko yan?
Hindi. Huwag ka mag-alala kung sasangga.
Ay, salamat.
<laughs> Yan.
Nanay.
Baka magulat ka, ha?
Ay, ang laki ng mga apoy nyo na.
Ay, ang kaliwete!
Ay, nasunog na nanay. Paano yan?
Hindi. Huwag ka matakot. Ganyan, ganyan. Yan. Ma'am, nagtatalsikan, ha?
Sisig? Naginawa niyo ho sisig na ano.
Oh, gusto mo to, gusto mo tubigan ko na para sa'yo?
Ba't niyo ho tutubigan?
Yes. So,
Ay, tabo. Ay, pampaligo. Ay!
ang aming tubig, ang aming, ang aming sabaw, walang flavor, ha?
Hindi ko kayo natatakot? Ay, yan na yung sabaw mismo.
Luluto tayo ng six. O, ma'am, paano?
Oh.
Ikaw nang magtatakal o ako na?
Okay, sige. Ako na po. Para matuwa asawa ko na ako yung talaga gumawa.
Yan.
Okay, okay.
Maglalagay ka dito. Ganyan. Yan, ganyan kadami.
Ilan po?
Six.
Tapos ganito ko na po.
Yeah. Oh.
Ba't kailangan pa hong itakal?
More para ano, tama sa sukat. Four.
Paano ho ito nagagawa?
O, binibili natin yan sa palengke. So, since tapos ka na dito, Abet!
Abet! Nasaan ka na? Ayan ka pala.
Yeah.
<laughs> Hanap kita.
<laughs> O, mami, lalagyan na natin to, ha?
Sige. Ah, sige.
O, sige.
Multitasking pala to. Mamaya ka na, oh.
<laughs>
Lahat na yan? Okay, sige. I-text nyo na lang ako pag okay na, ganon.
Yeah.
Anong titimpla ko po?
<laughs> This, and this is black caramel.
Soy sauce and black car caramel?
Yeah. O, ito muna.
Di ba matamis? Okay. Ilan?
Mga four pumps.
One, two, three, four. Ganyan ho.
Mm, more pa? At least two.
Para hong ano to ah, breastfeeding.
Yeah! <laughs> Yan.
One, two, yan.
O, yan. Okay na. Ito naman is black caramel.
Gusto ko malala.
Three lang.
Ay.
Mga three.
One, two.
Oh, okay na.
Okay na yun.
Yun na.
Tapos,
Tapos, this is what we call our secret sauce. Maglalagay kami ito na.
ano yung secret? Oh, secret to. Anong laman ng secret sauce nyo?
Hindi mo naman alam kung ano to.
Secret na yun. Ilan po?
<laughs> Ten. Ten.
Ten, one, nine, ten.
Yan. Yan. Okay. Ay!
Kaka ang bango.
Atin ang pakukuluin.
Ay, naganggaling ko, nagiging kulay lomi na siya. Ano pong gagawin dyan?
Hmm. Ilalagay mo na habang ginaganon.
Habang iniikot.
Yeah. Ah, ito ma'am, ilagay mo na.
Ay, okay na yan. Lagay na kaagad.
Mm-hmm.
And ito po ay cassava starch. Ito yung pampalapot.
Yan. Yan, habang umiikot siya.
Minsan ho ba pag nagluluto kayo, gumaganto kayo, ik, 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 ik! <laughs>
Kung mapakiramdam mo'y mabigat na, okay na.
No. Ah, oh, bigat na siya. Halo nito.
Like this, ma'am.
Ah, ganyan pala yung halo.
Yan.
Mas kayo dito, baka matalisan kayo. Malis na kayo, dalian niyo, baka umuwi ka na muna.
Uy, ang iyong... <laughs> Oh, more pa, more pa.
Baka masaktan ka dito. Ay, ay, bore pa. Sige.
Yan. Ano, ma'am, ready ka nang kumain ng luto mo?
Ayan na yun. Hindi nga, ang bilis ah.
Yes!
In-expect ko mga tatlong araw pa tayo dito.
Yeah.
Ah, mabilis lang pala magluto ng lomi.
Yan.
Para ang sarap ng luto ko. Ah, natutuwa ako, Nanay Elizabeth.
Yan.
Naiyak ako, ah! Ilang order dyan? Papahinga pa ka mo.
Yeah.
Nagbayad na ba yan?
Yan.
Ah, di ba yung mga ganon?
<laughs> Mapaso, gagamitin pang kamay.
Kaya nga eh.
Yan.
Natakot tuloy ako. Paano nga ho ba yun?
Yan.
Gagamitin pa ng asawa ko ito mamaya.
Sige, punuin mo, ma'am.
Uy, ang sarap na itong ginawa ko. Wala kayo ngayon. Oh.
Oh, tapos lagay mo dito. Oh, at least pag ihahain mo, pag ihahain mo, wala siyang kalat.
Ay, ang galing ko. Tama.
Yan.
Toppings.
Yan. One each.
One lang.
This one.
Ano?
Tapos ito.
Bebe, tapos na yung ano mo? Ano ma'am, ipagtataga na kita o ikaw na?
Ano? Ba't mo pa ako tatagay? <laughs> Gagawin mo naman akong chop-chop lady. Ano ba yan? Oh, paano ba yan?
Uy, ma'am, overload to.
Tataga. Ah, overload ba?
Kailangan loaded ka. Yan.
Diyan, diyan lang kayo makakita ng underload na overload.
O ano, what about this?
<laughs> Oh.
Ako na, ikaw na.
Ako, ako na. Tama? Natawa po kayo. Tama naman ah. Sige, sino kumakuha ng asawa ko? <laughs> Nasaan na yan? Ang dami naman ito, sobrang overloaded. Magkano yung overload?
Yan. one thirty po. Lagay niyo po nun, ma'am. Tig-isa.
Ang galing ko. Bilib ako sa sarili ko na ngayon. Napabilib ko sarili ko. Thank you, Nanay Elizabeth. Isa-serve ko na. Andyan na yung asawa ko. Hello. Asawa ko. Dito tayo. Matikman mo yung niluto namin ni Nanay Elizabeth. Number two.
Ang ino-order ko dito lagi ay yung ano, tamis anghang.
Chami.
Ay, magluto ka rin ng chami tamis anghang.
Ang dami mo nang inuutos sa akin, ha? <laughs> Babayaran mo ba ako? Kailangan. Tikman nyo naman yung ano, lomi ko kung masarap.
Ito para sa mga kasama natin.
Sarap.
Sarap.
Ang sarap ng luto ko. Sarap! Nay, sarap! In-overload ko ng sobra-sobra yan. Nilag dinagdagan ko yung lomi. Nay, ang sarap.
Mmm.
Sarap.
Sarap. Kaya mo na kayang lutuin dito sa bahay.
Hindi ko, hindi ko alam yung secret recipe ng nanay.
Hindi tinuro sa'yo.
Hindi nga secret nga eh. Kailangan ko pang manirahan dito. Uy, nasarapan ng asawa ko. Kinikilig ako. Naihi ako. <laughs> Sa kilig. Nasarapan ka talaga.
Sarap.
Same lang nung luto nila.
Parang umorder lang ako.
Minsan umuwi to, amoy lomi hininga eh.
Ah.
Ang init nung nilagay mo sa akin. Gusto mo ako maging rapper?
Daming sahog.
From my lomi to your lomi. Yan, nakikita niyo yung tiyan ng asawa ko, puro lomi yan. <laughs> Lomi tsaka chami yan. Tatlong lomi, oh, kanina pa yan ah. Di pa yan tapos? <laughs> Hi, Nay. Mag-a-apply lang po ng visa. Parang office ng gobyerno. Masarap yung lomi. Sarap. Yan oh, ubos sila oh. Yan oh, ubos. Very good. Nay, manilibre ako isang daan na lomi, ha? Sa mga tao. Para makapagpakain si Mikey. Isang daang lomi.